Hindi, hindi. Okay lang. Hindi.
Kulang pa nga yan eh.
<laughs> Yun. Yun. Ikot. Hoy! <laughs> Bumaba. Yun, yan, yan, yan. Ayan, naglock. Yan, yan. Yan, okay na. Ay! Balik mo. Ako ya.
Putol ang kanina.
Ah, naputol ka din na.
Malaki yung lock niya eh. Naputol.
Bilhan na lang kita ng lock. Ako na lang bibili ng lock. Oo nga, yung dugtungan niya. Hindi, may plastic ka dyan? Dalhin ko na lang yan. Antay ka na lang dito.
Eh, problema yung lock niya. Yung dito.
Hindi, ito lang oh.
Ha?
Lock lang.
Lock lang.
Oo. Ito lang yung, dug yung dugtong ang bibili natin. Sige, dalhin ko lang to. Dalhin natin to. Wala na rin to eh. Ha? Ah, okay. Hi, kuya. <laughs> Thank you, boss, ha. Kuya, thank you. Sige po. Yes, salamat dito sa ano, uh, Ultra Performance. Nakabili tayo ng lock. Pinahiram pa tayo ng tools. Kaya, ah. So, hindi kaya, tanggalin na lang natin. Bigat eh. Maiikot natin. Di ata. Galay natin kasi hindi mahirap eh. Ah.
Pag kumagat na yan niya sa ano niya, kaya niya yan.
Oo. Yun. Yun. Ikot. Yun. Hoy! <laughs> Bumaba. Sa kabila. Kaya mapasok lang yung kamay ko. Yan.
Saan ka pa uwi yan?
Ha?
Saan ka pa uwi? Bulacan?
Oo. Nakakambyo ba to?
Hindi yan nakakambyo.
Neutral ba to?
Oo.
Ayaw maikot eh.
Ha?
Ayaw.
Ayaw?
Oo. Nakakambyo nga.
Yun, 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 yun. Ayan, naglock. Yan, yan. Yan, okay na. Ay, balik mo. Yan, okay na. Oo. Kaya pala hindi naikot kanina. Kagat ka lang. Ayan. Sige. Kagat. Kagat pa. Ay. Ano ko pahirapan, kagat.
Yo.
Yun.
Abot. Nadali rin.
<laughs> Nadali rin.
Mahaba yata eh.
Sige, sakto lang. Ito. Pinapahirapan mo ko ah. <laughs> Whew.
Parang siguro.
Ayos. Teka lang.
Dito na lang pa ilalim patras.
Oo, oh, teka lang. Pumasok sa ano. Yan. Kote mo nga. Yun.
Wala na.
Pinatagal tayo sa... <laughs>
Yan. Malapit na yan.
Sige, hilahin mo muna. Iano mo muna.
Yeah. Ito na lang. Dito ko na lang atras sa kalat.
Okay na. Testing mo nga, ikot kaya.
Pwede na yan. Luluwag ko na lang siguro. Palitan na.
Hindi ba tabi niya yung ano mo?
Yung i sa loob, no?
Oo, kasi ito.
Oo. May i rin siguro yan sa loob yun.
Hindi kaya maluwag yan sa loob kaya.
Oo.
Tanggalin.
Yung sprocket niya siguro.
Tanggalin mo na lang kaya yan.
Makauwi lang.
Saan ba uwi mo?
Nabutas pa.
Nabutas. Saan kaya galing?
Yun sa may, ano, Bocaue.
Oo.
Sukli. seventy-five. Kuya, sukli mo.
Ay, sige, sa'yo na lang.
Hindi, hindi, hindi. Okay lang.
Sa'yo na lang.
Hindi.
Kulang pa nga yan eh.
<laughs> Hindi, okay na. Hindi ako naniningil. Ganun talaga pag may masiraan, oh.
Salamat, Pops.
twenty-five pesos lang yung ano, yung oh, no problem.
Thank you, Pops. Salamat.
Tayo lang magkaano dyan sa daan. Mahirap pag nasiraan, wala tumulong eh. Oo.
Eh, kahit din naman ako, ganun din ginagawa ko pag
Oo, tama yan. Ganon din ang ginagawa ko. Ako yan, mauna ko sa'yo ah. Ah, thank you.